So magandang umaga mga kabukid. Ngayon po ay December 19. Tayo po ay mag-spray sa ating bata pang kamatis. Ang ginamit ko po ay Dithane, 3 tablespoon at Brodan, 2 tablespoon. So agahan po natin ngayon dahil medyo maganda-ganda ang panahon. Dahil sunod-sunod po yung ulan dito. So spray po tayo ng fungicide. So tara po, mag-spray muna tayo. So mamaya po ay mag-aabono na ako dito. So medyo may mga insekto na siya.